Danica Sotto at pamilya nagbakasyon sa New Zealand. Sina Danica Sotto, Marc Pingris at ang kanilang mga anak na sina John Michael, Aniel Micaela at John Luke ay nagkaroon ng much-needed na bakasyon kasama ang kanilang pamilya. Nagpost ang celebrity mom sa social media at ibinahagi ang ilang magagandang larawan mula sa kanilang bakasyon. Ang mga larawang ito ay kuha habang sila ay nasa Rotorua, New Zealand. Pinakita ng pamilya Pingris ang kanilang mga ngiti kahit sa malamig na panahon. All smiles even in this chilly weather. Samantala, maraming netizens ang natutuwa sa mga larawan ng pamilyang ito. Cuteness overload. Enjoy your vacation, guys! Ayon sa isang netizen. Kamakailan lang ipinagdiwang nina Danica at Marc ang kanilang 16th year bilang mag-asawa. Nagpost si Marc sa kanyang Instagram page upang ipakita ang isang heartfelt message para kay Danica. Sa kanyang mensahe, ipinahayag ng former PBA star ang kanyang pasasalamat sa kanyang minamahal na asawa. Nag-upload din siya ng ilang magagandang larawan nila ni Danica. Anya, happy 16 years sa ating dalawa, be. Salamat sa mga araw na super down ako pero nandyan ka para sabihin lagi sa akin, kaya natin to. Salamat dahil minahal mo ako. Love you at Danica S. Pingris. Siya rin ay humingi ng paumanhin para sa kanyang mga flaws at paulit-ulit na ipinahayag ang kanyang pag-ibig para sa kanyang magandang asawa. Sorry sa mga mali ko sa buhay at salamat dahil patuloy mo akong ginagabayan. Mahal kita. Kamakailan lang si Danica ay naging sentro ng atensyon matapos mag-post ng heartfelt message para sa kanyang panganay na anak. Kamakailan, nagkaroon ng kaarawan ng anak nina Danica at Marc na si John Michael, kaya naman nag-post ang celebrity mom ng isang bagong reel sa kanyang opisyal na Instagram page. Kasama ng reel ay isinulat niya ang isang puno ng pagmamahal na mensahe na nagpaantig sa mga netizens. Si Danica ay blessed ng isang magandang pamilya at walang duda na siya ay isang happy wife at happy mother. Nakatanggap ang celebrity mom ng mga mensahe ng pagbati mula sa kanyang mga followers sa Instagram tungkol sa kanyang lumalaking pamilya. Ikinasal sina Danica at Marc noong March 3, 2007. Winelcome nila ang kanilang panganay na si John Michael noong 2008, 3 taon pagkatapos, noong September 2011, isinilang ang kanilang unika iha na si Aniel Micaela. At kamakailan lang, noong January 15, 2023, winelcome nila ang kanilang ikatlong anak.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!